Information. But generally, dapat public.
Puwede ba yun na executive session even na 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 prosecution ng prosecutor style ang ang, ah, hearing, puwede ba yun?
Hindi, sa fact-finding.
Ah,
Sa
Ah,
fact-finding,
fact-finding.
oo.
oho. Pero sir
Pero pagdating doon sa pagdating na doon sa pagsampa ng kaso, eh dapat yan open to the public.
Ombudsman.
Oh.
Uh-huh.
Kasi lahat naman ng ating korte uh, open to the public eh.
Ah.
Uh-huh.
Oo nga, oo.
Pero sir, nadismaya ka ba?
Oo.
Kasi 'di ba ini-announce dun sa hearing mo nitong si I C I chairperson na Andres Reyes na starting next week, naka-live streaming na. Biglang hindi po pala tuloy dahil, um, it will take time daw ho yung pagbuo ng rules and procedures para sa live streaming.
Tsaka yung technical capability.
Hmm.
Well, hindi ko alam, no? Baka naman pwedeng mag-reconsider sila. Kasi
Mm.
Hmm.
Senate, wala namang rules ng live streaming. <laughs>
Wala, oo, transparent lang,
Oh, mabilis lang naman sir, 'di ba? Set up lang, oo.
Hindi. Eh, dali-daling mag-TikTok, ang dali-daling mag uh,
transparent lang, oo. Oo nga, eh.
Oho.
live streaming sa Facebook Live, et cetera.
Oo.
Oho.
Ano rules ang kailangan doon, di ba?
Oho.
So, willing mo silang turuan, sir?
Well, anyway, uh, siguro ang concern nila, yun nga, pagka medyo sensitibo ang impormasyon,
<chuckles>
Oho.
Oo.
anong magiging patakaran? Pero madaliin na nila dahil hindi pa pwedeng ganitong binawi.
Oo.
Ba't naman ganun, di ba?
Correct. Baka lalong magalit
Ah,
Parang, ke-
sir.
binawi ba talaga?
parang binigyan ng candy yung bata tapos inagaw ulit.
Oo.
Huwag naman ganun.
Kaya nga sir, baka lalong magalit yung tao dahil parang pinaasa na, "Oh, mapapanood na namin," tas hindi pala.
<laughs> No, but I'm sure, I'm sure naman mamadaliin niya yan.
Oo.
Hindi naman nila dapat pinatatagal.
Oho.
Magagalit talagang tao, biro mo drama na pinano tinututukan nila tapos titigil mo, 'di ba?
Oo.
<laughs>
Oo.